Oh, naka-live na ako. Yan, ito yung babaeng nag-ano ng peke. Pekeng pera, ang dami. Ito. 1,000, 500. Nagbili ng avocado, 500. Ang dami nagkalat na 1,000. 500. Ito, itong babaeng to. Yan. Hoy, magpakita ka.
Oh, tigli-500.
Oh, tigli-500, no. May 1,000 pa kay Ate Merle.
Muna, lahat ng pera.
Oh.
Tingnan mo muna lahat ng pera niya sa loob.
Ang pera mo, baka meron ka pa dyan.
Akin na, akin na muna. Tingnan mo lahat ng pera. Tingnan mo.
Baka marami ka pang mabiktima dito sa amin. Ay.
Taga saan ka, te? Saan ka?
Interviewin mo muna. Akin to, yun ang kay mama. Kay ma'am. Yan. Interviewin niyo kung taga saan. Hawakan niyo.
Tingnan mo, pati sa bulsa.
Asan ang ID mo? Ayan.
Taga Mindanao daw siya.
Taga Mindanao. Oh, ay di manluloko. Ayan. Tunay yan, tunay.
Bebe, bebe, patingin, bebe. Patingin, bebe.
Tunay yan, tunay.
Ay,
Naiwan?
Oo, naiwan.
Ay. Hulihin na yan. Si Ate Lina, nasuklian ba ka ni Ate Lina? Sinuklian? Ate Lina, sinuklian ka ba?
Ayan, sukli. Ayan. Yan ang mga sukli.
Ate Lina.
Akin na muna. Akin na muna.
Yan.
Akin na muna. Meron pa sa kabila. Sa likod. Sa likod.
Ayan. Asa na?
Sa kabila, be.
Yan.
450 ang binayad ko sa kanya.
Dali lang. Wag mo na.
Ay, si Paring Istong din. Napeke din. Napeke din si Paring Istong. Paring Istong, hawakan mo lang. Ang dami. Ah, buti ako, nakadiscover ako.
Huwag galawin yan, ha. Huwag galawin.
Huwag galawin yan.
Ay, yung 450 ko dapat.
Wait lang, wait lang po, wait lang po.
Oh, si ma'am ang naga-interview.
Wait lang ha, wait lang.
Taga Mindanao. Ayan.
Sa Mindanao, day. Ay, basi, one bag.
Yan yung babae. Nagpapakalat ng pekeng pera sa amin dito sa Roxas Public Market.
Yan sa akin.
Wala po muna magagalaw.
Wala munang magagalaw. Ibabalik yan. Hanapin ang pira.
Ay, doon pa, baka sa bayawang doon sa tagiliran. Yung 450 na lang.
Mamaya.
Ay, sabihin, 450 ang akin.
450 din daw dito kay Paring Istong.
450.
Ate.
875. Ibalik ko sa amin ng 500.
Ay, may 200 pa yan tinago.
May mga kasama yan dito.
Kala mo ha.
Ay, sa bayawang, sa bayawang nakita yung sukli mo, boy.
Plastic na pa, plastic.
Dali lang.
Pa, plastic. Plastic, ingi. Ma'am, ilagay mo dito, ma'am, oh.
Bulsa, sa bulsa.
Ma'am, ibabalik ang lahat ng sukli.
Oo, 450 ang amin.
Wala na, nakuha.
Paring Istong, punta tayo sa ano?
Hindi, kasi may mga binili kang ano eh.
Oh?
Kaya mo sa tinday.
Sandali lang, sandali. Ibalik yung ano.
Di ba kinuha na ni Ate Lina yung buong 500 mo?
Ano?
Yung totoo? Hindi.
Piki.
Meron.
Piki nga yung
Meron nga yung dito.
Piki.
Picturean at iharap mo sa kanya para may ebidensya tayo.
Marge, picture ngayon sa akin para alam.
Diyan lang muna.
O, sandali.
Yung barya ba yung
Ay, mamaya. Mamaya pare, huwag ka mag-alala.
Kanino itong sa 500? Kanino yan?
Sino ba?
Itong isang peke.
Sa'yo yan? Sige, ikaw na.
Itong isang peke. Ay, kilala ka eh. Kilala ka eh. Na ikaw nagbili.
Ikaw ang nagbili.
Kilala ka matanda na yun.
Ay, kay Lovely yata to. Kay Lovely.
Picturean niyo muna kasama ito. Picturean niyo na hawak yung pepeke para may tayo.
Ah. Awake.
Hindi, para may ebidensya tayo eh.
Awake.
Hindi ko ginagusot.
May video. May live ako.
Yung 1,000, peke din yan?
Ito yung sa akin, bago yun. Muna, dali. Hawakan mo ang pera.
Hawakan mo ang pera.
Naka-live ako, Keng.
Hawakan mo ang pera mo, hawakan mo, hawakan.
Keng. Keng. Naka-live ako, Keng.
Picture mo, picture mo, picture mo, picture mo.
Picture eh.
Tingin ka dito.
Baka meron pa.
Bumili daw siya kay Ate Paro ng pakbet, 1,000 ang binayad.
Sana si Ate Paro.
Oh, may 100 pa, oh. Oh, 100, oh.
Hoy, tingnan pera. Sa bayawang. Hawan muna, hawan. Hawan. Tingnan sa bayawang.
Ayan.
Obe.
Ang dami mong nabiktima. Ang dami mong nabiktima. Ang dami mong nabiktima. Ma'am, si ma'am ang may hawak na pera.
Hindi ba maluloko ang mga tao dito?
Akin na. Akin na. Nahawakan na yata. Akin ay live ako, live ako, live. Live ako. Oy, hindi po pwedeng hawakan niyo. Kami. Oo, napicture na, napicture na, kuya. 320 ang sukli ko. Wag, mamaya na doon tayo sa police station. Ang tagal ng pulis. Ang tagal na ng pulis. Yan na naman.
Oh, siya ng pulis, siya na. Siya ng pulis.
Andyan ang pulis. Ma'am, lagay mo dito, ma'am. Lagay mo dito, ma'am. Kay Ate Merle.
Hawan mo na rin. Hawan, hawan. Wait lang, wait lang.
Akin yung pera na
Yan.
Dito daw, dito daw, te.
Wait lang, sandali lang. Taas ang kamay na biktima dito lang sa harap. Hindi naman kayo lahat eh. Dito sa harap.
Ate, ate.
Para kami mag-complain.
Oh, huwag na magkuhan yung iba. Huwag mag-video.
Sa labas, sa labas, sa labas, sa labas.
Sumama doon.